Yung pinakapangit na tao sa ating paningin, ikumpara natin sa pinakamagandang, o kaya pinakagwapo na unggoy. Wallahi al-azim, mas angat pa rin yung tao. Ha? Pilian natin yung mga unggoy, yung pinakagwapo na unggoy. Tapos pumili tayo sa mga tao na sa paningin natin ay pinakapangit. Wallahi, ikumpara mo yung dalawang yan. Pinakapangit na tao at pinakagwapong unggoy. Wallahi al-azim, angat pa rin yung tao. Wallahi, mga kapatid, angat tayo sa napakaraming likha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ni Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." At sa inyong mga sarili, hindi niyo ba nakikita yung mga tanda dito ni Allah? Hindi ba ninyo nakikita yung mga tanda ni Allah sa inyong mga sarili mismo? Masha Allah, ginawa ni Allah na napakamainam na pagkakalikha, yung pagkakalikha sa atin ni Allah. Qala Qatadah, "Man tafakkara fi nafsihi arafa annama luyyinat mafasiluhu lil ibadah." Sabi ni Qatada, sino man ang magmuni-muni sa kaniyang katawan, sa kaniyang sarili, magmuni-muni siya, isipin niya yung pagkakalikha sa kanya ni Allah. Masha Allah, binigyan ako ni Allah ng mga daliri, mga kamay, binigyan niya ako ng siko, binigyan niya ako ng braso, binigyan niya ako ng tuhod. Subhanallah. Sino man, sabi niya, ang kaniyang pagmuni-munihan ng pagkakalikha sa kanya ni Allah, malalaman niya, makikita niya na ito ay pinadali ni Allah. Yung kaniyang mga mafasil, yung kaniyang mga joint ay pinadali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pinalambot ni Allah yung kaniyang mga joint lil ibadah, para sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isipin natin yun. Sa pagsujud natin, hindi ba natin yun nakikita? Nakakapagsujud tayo dahil sa pinadali ni Allah, nilikha niya, binigyan niya tayo ng kamay, binigyan niya tayo ng mga malalambot na joint para makapagsujud tayo ng maayos kay Allah. Makapagruku, binigyan niya tayo ng paa para makatayo sa ating mga sala. Binigyan niya sa atin yung mga ganitong pangangatawan. Subhanallah. Pinakamainam na pagkakalikha ang ipinagkaloob sa atin ni Allah. Bakit, mga kapatid? Dahil sa may purpose ang lahat. Huwag nating isipin na wala tayong purpose. Kahit nga yung surot, di may purpose dito si Allah. Ikaw pa kaya na nakikinabang sa napakaraming likha ni Allah?
May purpose ang lahat, mga kapatid sa Islam. Yun ay ang pagsamba natin kay Allah. Purpose kung bakit tayo nilikha ni Allah ng napakamainam na pagkakalikha. Hindi maaaring walang dahilan yan. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un? Inaakala ba ninyo, iniisip ba ninyo na kayo ay nilikha ni Allah ng laro-laro lang, na ganun-ganun na lang, na walang purpose, at kayo ay hindi kayo magbabalik sa Kanya para kayo ay hatulan base sa inyong mga ginawa sa mundong ito?